Isang waiter ang hinamak ng customer. Mapapansin niyo po sa video na ito kung paano alipustahin ng isang customer ang isang waiter.
Ayusin mo yan! Ano ba? Nababasa, oh!
Ate naman ito.
Kasi yung manager nyo, tawagin niyo yung manager mo.
Hindi sinasadya na madulas ang waiter kaya natalsikan ng tubig ang babae. Ngunit ang kasama niyang lalaki sa sobrang galit nito, hinamak ang waiter at gumanti pang binuhusan din ng tubig.
Waiter ka ba dito?
Yabang naman na ito.
Ayusin mo yung trabaho mo!
Alam mo, sumaya. Kumakain ka sa kabila, oh.
Bakit ba?
Kumakain ka sa kabila, oh.
Bakit ba?
Puta, binasa.
Ah!
Bastos ka.
Ginantihan.
Bilib ako sa kumuha ng video kung paano ipagtanggol ang waiter. Saludo po ako sa inyo.
Waiter ka lang, ayus-ayusin mo yung galaw mo. Kaya ka ganyan ka kasi waiter lang tinapos mo.
Brad, Brad, Brad! Masyado ka naman sa waiter, Brad.
Eh,
Anong hindi?
Maling.